Yun ang maganda.
Tawagan natin.
Oh, yan, oh.
Tawagan natin mamaya si Michael.
Service na kami.
Michael, hanggang anong oras ang service mo dito?
Serbisyo publiko.
Ha?
Kahit anong oras.
Oh, tawagan natin mamaya.
Anytime, anywhere.
Tawagan ko mamaya.
Yan, oh.
Baka pwede pa upcheck.
Passenger, oh.
Pwede, upcheck.
Mamasada, mamasada lang.
Basta, pameriendahin mo yung driver.
Pwede ito.
Oh.
Michael, pwede ka ba sa upcheck?
Arkila. Hello, good morning mga amigo. Ito naman tayo sa ating truck. At wala pang biyahe ito. Kahapon, naglinis ako. Pinaghuhugas ko eh. Nako, umulan kagabi. Dungis. Dungis-dungis na. Yung ano, may halong ulan. Ulan, may halong alikabok. Okay, uwi na. Yan. Yan ang sakit dito sa ano. Kasi okay lang yan, ganyan. Kasi pag matuyo yan, madali lang pupunasan na lang. Na alis naman yan pag punasan lang. Pag natuyo yan. Basta alikabok lang. Tapos kalimutan ko. Natanggal na yung dikit. Lagyan ko sana tong tape na ano. Dito na lang muna siguro. Kuha ko ng tape. Kita ko mga konti yan. Ano? Kita nyo siguro. Ano, nga. Yan. Kuha ko ng tape. Wala akong tape na ano to eh. Natanggal kahapon sa pag pressure ng ano, ang hugas, lakas. Nabaklas yung sticker. Lagyan ko na lang konti para kung may time punta ko sa shop. Hingi ako ng sticker na. Palitan ko na lang.
Wala, temporary lang. Wala siguro yan. So, okay, ayan. Tapos na. Uwi tayo. Ito sa ano, nandun yung mga kasama na eh. Yung ano namin, yung daanan namin doon na ano, wala na, sarado na. Kaya malayo ang ikot namin. Kailangan makahanap ng, makaabot ka sa service, may service dyan. Maghahatid sundo. Kailangan makaabot para ano, hindi maglakad. Malayo na lakadan namin. Siguro mga 2 kilometro siguro yan, lalakarin namin. Yung papuntang ano, accommodation. Ganun din pagpasok. Ano, tahimik. Mainit na. Ayan. Siguro yung mga kasama namin iba. Ano sila oh. Sige, tuloy muna natin.
Yun ang
Oh, yan oh.
Tawagan natin. Tawagan natin mamaya si Michael.
May service na kami.
Michael, hanggang anong oras ang service mo dito?
Serbisyo publiko.
Ha?
Ito ng oras.
Oh, tawagan natin.
Anytime, anywhere.
Tawagan ko mamaya.
Yan oh. Oh.
Baka pwede pa upkick.
Yung passenger oh.
Pwede upkick.
Mamasada, mamasada lang.
Basta, pameriendahin mo yung driver.
Pwede.
Oh. Michael, pwede ka ba sa upkick?
Arkila.
Ay, paitan.
Magpapadala daw si Tony.
Akalayan lakarin namin pag ano. Buksan natin to? Yan na.
Yung mga pasahero, maghihintay sa'yo.
Ay ka naman.
Kulang kuwan dito.
Oh, may labahan pa oh.
Baliktad nga, dapat itong mahaba dyan. Itong maiksi dito.
Dito pintuan eh.
Baliktad eh.
South dito eh.
Bagong recon to yun.
Oh. Pero south dito, kaya baliktad lahat.
Ito maganda, sir.
Pero lahat.
Oo, maganda. Kaso lang, walang aircon. Ngayon tag-init. Ito ang maganda, itong tag-init.
Palalagyan ng ventilador.
Ay no, isang maganda yung ginamit kanina. Aircon eh.
Para pugon.
Sinakyan kanina.
Oh,
Dual yan.
Hindi, maganda ito nga palagyan dyan, oh.
Yung ano, yung solar.
Ah,
Aircon na solar.
Solar.
Yan.
<laughs> Solar po aircon.
Convert. Aircon sa solar. Convert sa solar.
Pwede naman na.
Pero na, marunong gumagawa sa atin yan. Solar na magpatakbo ng aircon.
Pwede kung malakas ang solar mo.
Oo, kahit naman kulimlim, nagpumapower.
Pag malakas ang ano mo, solar. Yung panel mo malaki.
Lagyan mo ng Mga panel mo, mga 2 meter. Pakiwan ko lang pag mahina pa yan.
Ah, mali pa rin yan. Aircon.
3 hours lang.
Eh, paano to? Babalik ko rin doon. Babalik ka ron.
Tawagan lang si Michael. Oh, kailangan na yun. Oh, Michael, sunduin mo na ito.
Eh, paano kung nandito kami sa kampo? Tawagan ka. Michael, pasundo.
Ah, pagod. Pagod yan si Michael.
Eh, paano kung oras-oras pala may tinawag?
Hindi naman mapagod si Michael.
Ah, hindi yan. Hindi. Ah,
Hindi kaya.
Hanggang alas 7 ng gabi siya.
hindi pala mapapagod yan.
Ah, parang parang limousine ano?
Mami, night shift sa
Papawisan lang naman si Michael.
Ano yung limousine taxi?
5 oras araw-araw eh. Mga oras saan ka pa?
Yun lang.
Si, yan si Idol oh.
5 oras, ikaw na.
Idol, Paterno.
Untol yan eh.
Okay kayo.
Untol.
Okay, kaya yan.
Untol, kalima.
Okay kayo.
Pwede na yan.
Okay kayo eh.
Tapos Biyernes.
Bakala, Kel, bakala.
Pag sweldo na.
Ah, bakala.
Pwede pang pick up baba, no?
Mang bus-habos muna tayo dito sa Bakala bago umuwi.
Yeah.
Okay, dito muna kayo. Okay, mamat. Bakala. Kuhanin mo na ito ng maluluto sa tanghalian. Oh, pangit ka. Pangit. Ay, wow, pangit. So, ayan. Galing na tayo sa Bakala. So, amigo. Ito, mabili tayo ng bangos. Sisigang natin. Ito natin sigang mamaya yan. Pero baka sabaw. Wala naman tayong biyahe pa. Malinis, walang ano. Buti may service. At hindi naman maglakad ng malayo. Ayan.
Wala tayo sa loob ng ano nila, ibang lahi. May naglilinis dyan. Muna tayo sa labas. Okay. Bye-bye muna. Bye lagi. Diyan ang aming kwarto pa. Laya. Lalakad pa ako. Okay, bye-bye. Thanks for watching. At sa inyong suporta. God bless.